Hello po sa inyong lahat. Dahil 1 year na tayo ngayon dito sa Canada, ako naman ang sasagot sa mga tanong na ibinibigay ko sa mga kaibigan ko, mga taong nakikilala ko kung saan-saan, at tinatanong ko sila kung masaya ba sila sa Canada. Ako nga po pala si Herman Duque Centeno, aka Balong or Ka BalongVlogs, kasi yan ang laging tawag sa akin ng mga kaibigan ko o yung gusto kong itawag talaga sa akin. Sa Pilipinas po ay taga Mandaluyong ako dati. Sa labas po kami nakatira at kalaunan po ay lumipat na po kami sa Nueva Ecija. Dito po ngayon sa Canada ay isang taon na po ako at ako po ay isang food counter attendant sa Pizza Hut. At syempre, bakit mo nga ba napili ang Canada? Dahil alam nyo naman, marami ang nangangarap na pumunta sa Canada at isa din po ako sa mga nangarap na pumunta dito. Kaya ay super grateful po ako na nakapunta po ako dito sa Canada na sobrang bilis lahat ng mga pangyayari. At syempre, ganun din po ang ma-advise ko o mapapayo ko sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada ay kailangan unang-una ay manalangin po tayo ng maraming beses. Kung talagang para sa atin to, ay para sa atin to, ibibigay sa atin ng Diyos talaga. Dahil hindi ganun din kadali yung mga pinagdaanan ko bago ako pumunta dito. Though, mabilis lang din naman, pero hindi rin ako <laughs> makapaniwala na nakapunta nga po ako dito. At syempre, kung nandito na po kayo dito sa Canada, ay dapat lakasan nyo ang loob nyo kasi napakalaki ng pagkakaiba ng Canada sa Dubai. Dahil ako po ay taga Dubai before, nag-work po ako doon ng 13 years. At ayun, medyo naano lang po tayo, napagod lang ng onte at hindi na tayo masyadong naging masaya kaya binigyan tayo ng chance or opportunity na makapag-work nga po dito sa Canada. And I'm so grateful nga po na sobrang nakapunta po ako dito ng walang masyadong ginastos. Kaya ayun, maraming maraming salamat po sa employer ko. Ang tanong at ang huling tanong po, sabi nga po sa tanong ko, masaya ka ba sa Canada o hindi at bakit? Para sa akin ay masaya na 50%, masaya na hindi 50% din. <laughs> O di ba? Kalahati-kalahati. Kasi masaya ako kasi nakapunta ako dito sa Canada. Nalaman ko kung ano yung pamumuhay dito. Dahil nga sabi ko sa inyo, ay hindi ganun kadali na mag-a-adjust ka ulit mula sa magandang bansa na napuntahan ko sa Dubai. Tapos pagdating ko dito, medyo na-culture shock talaga ako. Siguro kung galing ka ng Pilipinas, pag nagpunta ka ng Canada, masasabi mong heaven ang Canada. Pero ako, based on my experience po ito, ay medyo na-culture shock po talaga ako nung nagpunta ako dito. Kasi ang laki-laki ng pagkakaiba ng Canada sa Dubai. Siguro may mga points na talagang ibang-iba talaga at ito po ay based po sa mga naobserbahan ko po talaga. Kaya masasabi ko na hindi pa ganun ako talaga kasaya. Yon. At siguro isang taon pa lang pero pinipilit kong maging masaya. At dahil nga syempre nandito na tayo at binigyan nga tayo ng pagkakataon na makapunta dito, ay syempre ay yung itinitiwala ko na lang sa Diyos ang lahat. Kung talagang mananatili ako na matagal dito, ay sa Kanya ko lahat itinitiwala. Yung masaya din kasi gusto ko yung paligid, malamig, napaka-peaceful actually ng Canada. Kasi na yung napuntahan ko dito sa Nova Scotia ay province talaga. At kung nature lover ka, kung nakikita nyo na may mga vlogs ko before na pinapasyal ko kasi ba talagang grabe, napapawaw talaga ako dito kasi ang ganda niya. Alam mo yun, kung gusto mo ng tahimik, tapos gusto mo ng greenery, yung mga ganun. Basta kakaiba ang Canada, napakaganda, mai-inlove ka talaga. So, yung hindi, talagang hindi pa ganun kabuo yung saya ko. Siguro, meron pa rin ako natitirang pagmamahal sa Dubai kasi hindi din ganun kadali na makamove on ng 13 years. Pero pinipilit ko na i-embrace yung Canada kung ano yung ginagawa ko ngayon dito. So ayun lang, maraming maraming salamat sa inyo and happy 1 year sa akin dito sa Canada. Yun lang po, bye!